So ayan guys, unahin po muna natin igisa yung ating pata. Ang ating pata po ay isinabay na natin sa pagpapalambot ng black beans, pero dahil unang lumambot ang pata ay siyempre una natin hinango. Siya nga pala guys, ang sabaw ng black beans ay nakaseparate. Pagka natapos po natin igisa itong ating pata ay isusunod natin ang laman ng black beans. Yung pansi, wala po siyang sabaw sapagkat para magisa natin mabuti ay kailangan nakaseparate po ang sabaw. So ayan, gisadong-gisado na po yung ating natuyuan na. So ibig sabihin gisadong-gisado na po siya. At ang susunod na po natin gagawin ay ang ilagay ang kanyang magic sabaw. Ayan guys, nasa sa inyo yan kung gusto nyong dagdagan ng sabaw ay pwede naman po siyang dagdagan ayon po sa inyong kagustuhan. Tulad po nito, magdadagdag lang po ako ng kaunting sabaw para naman sa ganon, maluto ng maayos yung ating gulay mamaya. So ayan po, kulong-kulo na po yung ating black beans. Kaya naman isusunod na po natin yung ating mga gulay. Unahin pa natin ay ang kanyang walang kamatayang malunggay. Dahil ang malunggay, mga kaprobinoy, ay hindi po natin binibili, kundi hinaharbis lang po natin sa harap ng bahay. So ayan, ilubog-lubog lang po natin yung ating malunggay. So unahin natin pong ilagay ang malunggay kasi mas matagal pong maluto ang malunggay kumpara po sa dahon ng kalabasa. So yan guys, luto na po yung ating malunggay, kaya ilagay na po natin ang ating green chili. At pwede na po natin isunod ang ating kalabasa flower. Kung tawagin sa aming Ilocano ay burax. So as usual, ilubog lang po natin yung Bulaklak po ng kalabasa. So ayan guys, kitang-kita po natin, napaka-tender po ng ating pata. So napakalambot na po niyan. Very tender. So ayan guys, luto na po siya. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!